Hello, good evening. Welcome back to my channel, people. Good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. Kumusta po? Uh, nandito na naman tayo magbablogs at magpakita ng mga kakaibang ating ipapakita sa inyo tungkol sa aking mga gawa, people. So, basta mga baguhan dyan, pa-click, subscribe, click the button, bottom bell para lagi kayo updated sa aking mga ipopost na video. So, eto na naman ang inyong lingkod, si Ka Merlyn. Pagka gusto niyo po ako makausap, people, at gusto niyo ako ma-P M or ma-contact through Facebook account, ang aking Facebook account, people, ay Merly Gonza Pontejos. Uulitin ko po, ang Facebook account ko ay Merly Gonza Pontejos. I-P M niyo po ako dyan sa Facebook account pag gusto niyo po mag-order o mag-limos ng aking mga items, ng aking magawa. Ito po ay subok na. So marami na rin po mga kumuha sa akin itong mga bracelet na ito. At marami na rin tayong napatunayan na swerte dahil isa na rin po ako sa nakasubok nito. Kaya ito ay nilabas ko na sa atin dito sa YouTube. Nilabas ko na rin to nakaraan pero inulit natin. So itong pink, ito makikita nyo, karga-karga ko rin po. Mayroon din ako dalawa ang suot ko na bracelet. Yan, yung pink na yan, dinalawa ko sa aking kamay para alam ko na ang swerte ay malakasan. So itong bracelet na ito ay pambabae na puro pink na may brown. No, so napapansin nyo, ito naman ang panlalaki na mayroong itim, people, para hindi naman uh, magsabi na, noy, naka-pink siya, di ba? So kaya gumawa ko na mayroong halong itim, pang lalaki, people. So ang pampaswerteng ito, people, pag meron kang ganito, kaya sa akin subok na yan, hindi ka po nauubusan ng pera nito. Lalo-lalo na kung mayroon kang income, mayroon kang business, may online business ka, o ano man klaseng business mayroon kang, people, uh, araw-araw may papasok sa iyong magandang swerte. No, subok na po ito. Ito ang bracelet na pampaswerte, panlalaki at pambabae. Marami na rin umorder dito sa akin, all over the country na rin, people, at sinuwerte na rin sila. Isa na rin ako sa mga sinuwerte dahil sa bago ko nilabas ito sa YouTube at sa Facebook ay subok na. Kaya hindi ako naglalabas ng mga gamit ko na hindi sinubukan at subok na talaga po yan. Kaya blessed tayo na na-encounter at nasubukan ang ating bracelet na pampaswerte sa buhay. Pwede ito sa, bis- sa negosyo, panghatak, sa business, pampadami ng customer, Pampalambot ng puso, panlakas ng karisma, at lalong-lalo na sa online business at kung ano pa, no? Hindi ka po nauubusan ng pera nito, people. Uh, may papasok man sa'yo, halimbawa, may papasok sa'yo na pera ngayon, bukas meron, kahit konti-konti pero araw-araw meron papasok. Basta may business ka, people, ha. Pag wala ka ng business at work lang, ayos din ito, people, para yung mga co-office mate mo at bossing mo ay aamo sa'yo at magbibigay ng pugay o respeto sa'yo, people. Pampaamo, pampasigla na rin yan, people. Kaya yan ay marami na sa all over the countries, uh, Honolulu, Singapore, Japan, Hong Kong, Dubai, Malaysia, maraming iba sa Pilipinas, dito sa atin lahat, sa United States, America, mayroon na, is Italy, mayroon na rin po. Marami nang sumubok nito at kumuha at nagtiwala. Tiwala lang naman ang kailangan natin, people. Kailangan kasi pag mayroon tayong mga ganito, tiwala tayo sa ating mga gamit na lal- lalakas at uh, titibay at ang swerte ay tuloy-tuloy. So eto people, pagka sinuot mo na, wala nang hubaran. Huwag mo na hubarin hanggang hindi maputol, no? Pag hindi maputol sa kamay mo, huwag mo hubarin, people. Para ang swerte ay tuloy-tuloy at didikit sa, ka, sa pagkatao mo. Ganyan po. Maligo ka man sa dagat, maligo ka sa ilog, maglaba ka, maligo ka sa banyo, huwag tanggalin ang inyong mga pampaswerte, people. Yan ay magbibigay sa inyo ng kalakasan sa inyong trabaho, sa inyong business o anuman online business. Basta sipag tiyaga lang, people. Ang ating mga pampaswerte ay instrumento lamang sa atin at dagdag ito ng kalakasan sa atin, no? Na tumibay ang ating business at lalakas. Ganyan po yan. So, God bless po sa ating lahat. Ulitin ko po, maraming maraming sa inyo. Salamat sa inyo at kung gusto nyo po akong i- i-P M sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Facebook account, people. Maraming salamat. God bless.